So ngayon, manghuhuli daw siya ng isda. Titingnan natin kung makakuha ba. Kung makakuha ba ng isda. Ano, nandyan?
Ang daming isda, maliliit, may kulay.
Oh, wala ka na mga kuha.
Hindi, kailangan siya ng pagkain. My love.
Ah, kaya pala yung isa kanina, may dala-dala siyang nilagang itlog.
Oh. Kailangan siya ng ano? Hanap ako lagayan.
Kailangan pala ng pain. Ay, yung ano? Anong pang pain mo?
Ayan. Kaya.
Gagawang lagayan ng isda. Yung mga isda. Sige po.
You can the campus on the ringtone. Explore a vast catalog of millions of songs without trailing ads. And download your playlist to listen to them anywhere. You can also play your favorite songs in any order with the freedom to skip forward and backward anytime you like. Your control. Without the data being
Ala, ala, ala. Ala, ala. Ano ka? Ala, sige. Nagagalit ang dagat pag hindi ka nakain. Nilalamig ka na? Ligo ka ba? Ligo ka ba sa dagat? O, dito muna, kain muna tayo. Dali.
April 12, papaya tayo.
Ay, malalim! Ay, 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 ay.
Wala mo na yan doon.
May nakuha ka? May nakuha ka ba?
Lumabas, pagkuha ko.
Eh, we.
Oh. Ang daming isda doon, may mga kulay.
Oo.
Iwanan mo na yan doon, tapos magamit ka nito.
Anuhin ko muna. Gawin ko munang 13. Walang mga ngagat dito, love.
Wala.
Mamaya, may mga ngagat dito, ah.
Wala.
Daming bato. Ayan, oh. Ay! Ay, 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 ay.
Isuot mo to. Ang ganda dami isda.
Maya na. Sige, maligo ka lang. Ganda ng dagat, no? Dito lang po ito sa Maragondon.
Malapit sa sanctuary.
Malapit sa Sanctuary. Maragondon, malinaw ang dagat. At alam nyo ba, ang entrance namin dito ay 30 pesos. Oh, for only 30 pesos. Makakaligo na kayo ng ganito kalinaw na tubig. Though madami namang bato, but still, carry pa rin. Malinaw ang tubig eh. Yan oh. Yan. What a beautiful. Tas maraming maliliit na isda. Tas hanggang doon. Kung gusto niya naman doon sa kabila. Kami kasi, dito lang kami kasi 30 pesos lang yung entrance. Tapos may yung mga cottages nila, 500. Good for 4 packs. Tapos yung may mga room din sila na 1,500. Good for 5 packs. Yun. Yun yung room nila, oh. Doon, oh. 1,500. Overnight na yun. Overnight na ang 1,500.
Pero ano, marami nga lang bato, pero okay na kasi hindi naman matalas yung mga bato nila eh. Tas sa mga bato, marami kayong makukuhang iba't ibang isda. Siyempre yung maliliit lang, alangan naman may butanding dito. Maliliit lang na isda, magdala kayo ng pain para makakuha kayo. Itong asawa ko kanina pa, wala man lang makuha. Yan, walang nakuha. Kanina pa yan, <laughs> nagsayang lang ng... At ang pain niya pa ay Fuji Bar. <laughs> Fuji Bar ang pain niya. Nakain pala ng chocolate yung ano, chocolate flavor yun eh. Tsaka buko pandan. <laughs> Nakain pala ng Fuji Bar ang isda. Buko pandan at chocolate flavor. <laughs> Ah, ang daming pwedeng ano, magkantahan dito. Medyo along highway lang din po siya. Bababa ka lang po kasi yung taas doon, oh. Doon kayo galing. Tapos bababa kayo dyan, punta dito. Okay naman yung mga bato, maraming mga bato, pero hindi naman ganun katalas. Okay naman siya. Tapos yung iba, nagsiswimming, may dala-dalang mga tanduay. Nandun na yun. Kasama ko, wala pa rin kuhang isda. Naubos na ang pain. Nag-rent pa yan ng ano, nag-rent pa siya ng goggles para manghuli siya ng isda. At bumili ng Fudgy Bar para pain ng isda. Naubos na yung Fudgy Bar niya. Wala man lang nahuling isda. Malapit na to sa Nasugbu. Ay, iwan ko. Malapit na ba ito sa Nasugbu? Basta. Ano, may nakuha ka na? Wala pa rin? Wala pa rin siyang nakuha. Ito si Kuya, may dalang pamana. Yan. May dalang pamana si Kuya. Ng isda. Tingnan natin kung makakakuha ba siya ng isda. Tingnan natin. Sarap. Wala yata. Wala pa siyang nakuhang isda, guys. Wala pang nakuhang isda so far. Ang Janet lang, ang Janet. Nasaan na? Ayan, nalagyan na ng tubig yung tinga mo.
Nawala pa yung lagayan niya ng isda na walang laman ng, wala pa kasing lamang isda. Kasi kuya, abangan natin kung makakahuli ba siya ng isda. May pamana siya. Tagal naman ni kuya. <laughs> Wala pa rin nakuha, guys. Tama na nga. Okay guys, thank you for watching. Mamaya na ulit.